Marami ang napapahamak sa maling akala.
Ba't mo sinira?
Hindi ko po alam eh.
Hey!
Bakit ka nakikialam sa hindi mo gamit?
Kasi po, akala ko may laman yun eh.
Naku, wag ganun. Bago makalaboso, mabuti pa makiusap na kayo.
Tama na po! Tama na po, hindi ko na po kaya. Nawawala po ako. Nay, patawarin niyo na po ako sa ginawa ko.
Bakit ka bumagsak sa eskwela?
Hindi ko naman po alam kung ano yung sagot dun eh.
Kaya nga bumagsak eh. Hindi alam ang sagot. Screeners naman. Kung merong walang sagot, meron namang nawawala at parang nawala ng malay.
Mommy, nasan ka na, Mommy?
Okay. Erica, in.
Naguguluhan ako. Naaalala ko ang nanay ko. Nanay, nasaan ka na?
May hayop ang kaengkwentro.
Huwag po, nanay. Huwag niyo po akong palabasin. May nakita po akong bulldog po dito. Baka po akong kagatin.
May acting na nakakabaliw.
Sabi niya hindi niya ako iiwan.
Iwan kita, bulol ka.
Ayoko ba?
Dali ko niya, sira ulo ka. Tatay, wag mo ako iwan.
Pero itong nakakabaliw, isang kid quester na pikon at lumaban sa ating screeners.
Huwag kang lalapit sa amin.
Kayo kaya yung maitim.
Ay, sorry, no?
Hoy, tan ako, no? Hello, Boracay Tanto, no?
Baho nyo nga eh.
Kiddie Quester versus Screener. Sino ang matatameme? Alamin yan sa pagbabalik ng Star Circle Summer Jam.
Kasi sinama ko po siya.
Ha? Ano? Ang gulo nga. Kaya siguro nawawala.
Ba't ka namatay? Ba't mo ko iniwan? Wala na akong friend.
You're in, Keith.
You're in.
May nagbubulag-bulagan.
Mami, nasaan na kayo?
Ay, bulag ka ba, ne?
Wala. Ako lang nag-iisa. Wala akong... Hindi ako makakakain.
Nicole, in ka.
At may nag-imbento ng tawag sa acting niya.
Anong kaya mong gawin, eh?
Magkiringking po.
Anong kiringking?
Yung kiringking, yung lalabas, mag-artista lang po.
Paano yan? Paano?
Hay nako! Sino pa naman magkakagusto sa katulad na taba chuy-chuy mo? Hello?
Thank you. You're in.
Kilalanin na mga bagets na umacting para ma-in.
Tinuruan po ako ng mama na umiyak eh. Kasi po gusto ko pong matupad yung gusto Ni Mama pati po mabayaran na po yung tuition fee ko po. Masaya po! Pag nag-artista na po ako, makikita na po ako sa buong mundo. Kailan ko pong maiyak. Isip ko pong iniwan po ako ng mami ko, iniwan po ako ng daddy ko.
Kaya po naispatan namin sa aming paggagalugad sa iba't ibang lugar para sa iba pang talented at cute na kids.
Opo, Janet, ang Batang Quiapo rito. Gusto niyo po, sample ko po.
At nakipag-showdown pa sa ibang katropa niyang Batang Quiapo. Mapabilib din kaya ng ating Batang Quiapo mga screener.
Thank you.
Sayang naman, pero kung sa katawan din lang, eto mga nakahabol at na-in pa ng ating mga screeners.
Masayang masaya po. Para maging artista po.
Iba na talaga nagagawa ng batang bibo. Pero paano kung wala sa mood?
Avi, marunong ka maarte?
Hindi po.
Ay, bakit hindi ka marunong umarte?
Ayaw ko po kasi.
Makumbinsi kaya siya ng screeners? Abangan sa pagbabalik ng Star Circle Summer Kid Quest. Asan din namin yan? Naghanap kami sa malls. Medyo mahiyain ang mga bagets doon. Parang itong isang bata sa Quiapo.
Ako, si Marie Rose Vasquez. Batang Quiapo. Langit ka at lupa ako. Hanggang tanaw na lang ba tayo?
Drama ba ito? O sadyang takot at hiya? Aba kids, para ma-end dapat all out sa pagpapakitang gilas. Eto na mga humabol at na-end. Erica, Sofia Beatriz, Riskit, Nicole Mika, Kay Patricia, Princess, 100, at Bless. Well, that completes our auditions at NIP sa libo-libong nag-audition, at daan-daan naman nakakuha ng You're In.
Yes, and tomorrow makikilala na ho natin ang ating top 60. The best of the best, the cute of the cutest, mula sa ating mga libo-libong mga bata.
Tama, kaya dapat niyong abangan bukas isang napaka-espesyal na show kasama ang ating mga kids, hindi ba?
Yes.
Dito lang where the magic continues.
Are you in or out?
Star Circle Summer Kid Quest. From Monday to Saturday, nakita natin ang mga kids na nagpakitang gilas, mga in sa galing, outstanding ang dating at matapos ang tagisan ng galing, labanan ng talino at lakas ng loob, we have finally chosen our Magic 60 Kid Questers. Kaya oras na para kilalanin sila. With Alden and Erich, let's welcome our first 10 Kid Questers.
How could you say you love me when you were gone and leave me? Kiki Santos, I am 7 years old from Valenzuela City. Ano ang nakakalipad? Diba ibon? Ano ang hindi nakakakyat?
Daga.
Eh, yung ibon. Ako po si Dar Speaker Danyo, 5 taong gulang, nakatira sa Pasay City. So makinig ang lahat, ako'y pakipakinggan. Kwento gusto ko na paminsan-minsan. Yo, what's up? Ako po si Ryan Albert Lim de la Cruz. I'm 7 years old. From Antipolo, represent peace. Hoy, bata! Anong ginagawa mo sa harap ng bahay namin? Ang dugdug mo, nakakadiri ka! Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po si Janice Gabriel, 5 taong gulang, nakatira sa Butatan Hills, Quezon City.
Kaya nakapanday outfit.
Yung pong talent ko.
Y'all ready for this?
My name is Alex German Montemayor. I'm 6 years old. I live in Antipolo City.
Na sinabi mo na iba nararapat sa akin. My name is Eliza Nicola Biento from Antipolo City! Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. My name is Jason Bernard R. Bautista. I am 6 years old from San Juan City. Ang sarap mabuhay sa sariling bayan na laging kapiling ang mahal sa buhay. Hi, I'm Angelique Garcia Pioquinto. I am 5 years old from Marikina City. I can make it through the rain. I can stand up once again. My name is Nicole Micah Piorca. I'm 5 years old. Nakatira po ako sa Pateros. Saan man mapadpad ang hangin, hindi magbabago ating pagtingin. Ako po si Lela Suena, 5 taon gulang, nakatira sa Barangay Wawa, Lumban, Laguna. I love you tomorrow, you're always a day away. Hi, good afternoon, everybody. My name is Maria Robelin de la Cruz. I'm 6 years old from Antipolo City. Mabuhay! And I am not afraid to try it on my own. Hello, everybody. My name is Mary Catherine I'm 7 years old. I live at 139 Parkway, Tomas Morato, Quezon City. Ay, huwag niyo po iwan dito. Ayoko po dito. My name is Princess Rania Gulto. I'm 6 years old. I live at Pag-asa, Olongapo City. I am Ursula. What? You going to have a party and you didn't invite me? Rawr! Hi, my name is Darren Nicole S. Bullo. I am 5.5 years old. I live in Pasay City. Forever's not enough for me to know. Hi, my name is Angelic Noren M. Velez. I'm 7 years old. I live in Barangay Rizal, Makati City. Lagi na lang umuulan. Parang walang katapusan. Hi, I'm Romeo Tom Daniel A. Tagra. I am 6 years old. I live in Pacific Woods. Ano po ang sikat na isda?
Ano?
Eddie Starfish. Hi, my name is Angeline March Gonzalez. I live at Calambas Road, Street, Sampaloc, Manila.
Nahirapan sana po si tatay. Paano na po tayo? Magkakahiwalay na po tayo lahat magpamilya.
Hi, I'm Jenny Angelo D. Mendoza. I'm 7 years old. I live in 22 Zodiac Avenue, Veraville Homes 1, Las Piñas City. Hi! Sikat din ako sa paano pa kayo, isang munting bituin magniningning. My name is Nicole Julia Piligsay. I am 5 years old. I live in Tarlac City.
Nanarapat sa akin ang tunay kong mamahalin.
Okay, thank you.
Hi! Good afternoon sa inyong lahat. I'm Jacqueline I. Crisostomo. I am 6 years old. I live in Santo Niño Village, Muntinlupa City.
Ngunit bakit ganito? Hindi maiwanan. Hawakan mong aking mga kamay. My name is Martha. I am 7 years old. I live in Maybunga, Pasig City. I thank you.
Kabila ng lahat ng aking pagsisikap, nalimutin ka at di pa rin magawa.
My name is Randy Manuel Agulto. I'm 4 years old. Nakatira po ako sa Olongapo City. Tay, Nay, huwag niyo akong iwan. Ayaw kong magpaiwan sa yaya. Hello everyone, my name is Sophia Beatriz Q. Pantayon. I'm 6 years old. I live at Barangay Ermitaño, San Juan!
Get you drunk, get you love drunk off my hump, my hump, my hump.
Smile. Smile, Kat Kat.
My hump, my hump, my hump, my lovely little lump. Check it out.
Hello, I'm Kat Kat Claro. I'm 4 years old. I live in the Cainta. Dasal kilama tomorrow. Betam dollar tomorrow. This is Carlos Santos. I'm 4 years old. Lucky H. Fernandez is Quezon City.